Hi. <laughs> Ang kakit nila dumidede. Guys, welcome back to Entongs World Channel. So ngayong araw papakita natin yung update sa ating mga buntis na kambing. So bagong lahat, shoutout sa ating mga subscribers and sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel. So tara, samahan niyo ako for today and let's Hi guys, it's a beautiful day. So ito, mga alaga nating chabo, binilad natin kasi ayan, maaraw ngayong araw. Tapos, ayan, nangitlog siya <laughs> dito sa show cage niya. So mamaya ililipat natin to dun sa kulungan niya. Pero bago ang lahat, ayan, pakita muna natin yung ating mga chabo, update sa itsura nila. So nilapag muna natin dito sa harap ng bahay para mabilad naman sila. Kasi kailangan ng katawan nila yan yung araw, sikat ng araw, tapos yung balahibo nila mas gaganda. So ito yung ating black mottled. Ayan, ang itsura niya. Black mottled na chabo bantam. So may Thai blood lang siya. Hindi siya pure na Thailand chabo, pero yun nga, at least may dugo siya ng Thailand. So itong isa naman, pure Japanese bantam. And ito yung ating chabo na mottled. Next, yung ating hen na mottled. Ayan. Tapos yung ating benjarong, syempre yung ating pure Thai breed na chabo. Ayan o, nakabuka yung buntot niya. Tapos yung hen niya. So guys, lugon pa rin itong ating chabo, kaya hintayin lang natin makumpleto yung balahibo niya. Kasi bata pa naman to, nasa 4 months pa lang ito. Kaya hindi pa yan yung final color niya. Tapos ito yung ating buff. Ayan, Japanese bantam kasama yung puti. So itong mga to, may itlog na rin dun sa likod. Yun yung pinakita natin last time na naka-incubator. And yung isa naman, yan yung puti, yung basal, mamaya ilipat natin yung itlog niya sa likod ng bahay. So para kahit papaano titignan natin after ilang weeks kung fertile ba siya. Guys, matagal natin hindi napakita yung ating mga kambing dun sa kabilang lote. Kaya papakita natin yung kanyang anak dahil nga nagkaroon siya ulit ng anak, yung ating native cross dun sa Anglo-Nubian. So guys, papunta tayo dito sa ating mga native na kambing tapos yung mga upgraded. Kasi nga ang gaganda na naman ng anak ng ating native. Tapos yung iba, yung mga buntis, hintayin pa natin ng 4 months bago sila manganak. So pasok tayo. Bale yung anak niya is triplets ulit. Ayan o, dumidede. So hindi natin siya ipapakita last time dahil nga nag-vlog tayo about sa mga chabo. So ngayon ito namang mga kambing natin. Hello! Ayan sila guys, oh. Tignan nyo naman kung gaano kasipag manganak tong native natin. Bale hindi pa nga pala natin siya napupurga. So kailangan mapurga natin siya para gumanda yung balahibo niya ulit. Tapos magbibigay tayo ng supplement sa kanya, injectables. So ito, anak niya. Dalawang lalaki, isang babae. Yung babae yung brown, tapos yung dalawang color black, yun yung lalaki. Ayan guys, gaganda nila. Bale itong mga anak niya, mag 1 month na dahil nga last time hindi natin sila napakita or na-vlog. So ngayon, ayan, kita nyo naman kung gaano sila kaganda. Meh! Medyo ano siya, lumalayo. Ayan. Hindi na rin pala tayo nag-dehorn guys kasi nga ang ano natin, ang ginagawa naman natin is binebenta sila kapag tumungtong na ng 3 to 4 months. Me. Me. Yeah. Ang kakit nila dumidede. Bale yung ginagawa pala ni Erpat kapag umaga, nagbibigay siya ng goat's milk na nabibili sa online shop. So kailangan din talagang nagbibigay ng ganun kapag yung mga triplets, quadruplets, kasi hindi naman napoprovide ng inahin yung kailangan na gatas ng ibang anak niya kasi nga, di ba tatlo silang nag-aagawan sa udder ng or dede ng inahin. So kailangan talaga meron tayong nakareserba na milk replacement. So ayan oh, ang gaganda nila oh. Oh. After ilang weeks pa siguro to bago pupurgahin kasi nga kailangan tumungtong sila ng 1 month. So ayan, going 1 month pa lang tong mga to. Tingnan nyo, lumalapit kasi sanay sila dun sa binibigay ni Erpat na gatas. Ganyan lang din ang gagawin ninyo kapag meron kayong mga alaga na kambing dahil nga sayang din yung anak nila. Based on experience, ganun din yung nangyari last time na kapag hindi kayo nagbibigay ng milk replacer, meron at meron isang mamamatay. So kailangan talaga lahat sila nakakadede. At ito pa guys, yung isa nating kambing na pinaalaga before, so nasa atin na. Di ba nga nabanggit natin na magbebenta tayo ng kambing? So ito kasi ang Sabi ni Erpat, wag na raw ibenta. So nakapag-decide kami na paanakin muna namin kasi nga sayang naman. Tsaka mukhang maganda naman siyang inahin, no? Nanganganak din to guys. Puro kambal. Kasi yung nanay niya, yung native natin doon na nanganganak ng triplets, quadruplets. So maganda rin talagang may mga ganito kayong lahi ng kambing na nanganganak ng ganun. Dahil nga napansin din natin, gaya ng bower natin, ang anak niya pa isa-isa ganyan. So minsan parang naniniwala na rin ako na nasa lahi talaga yung ganun. So yun yung pipiliin yung mga inahin pag mag-start kayo mag-alaga ng kambing. Yung isa niyang anak, bali dalawa daw silang anak noon, yung isa namatay. Ayan. Tapos yung iba nandito. Ayan, yung mga upgraded natin, dumalaga. Tapos yung isang brown, ayun yung buntis. Bale dito lang sila maghapon. Tapos sinuuwi ni uncle ko pag yung magtatakip silim na. So ganyan sila kaganda, oh, mga upgraded. Ayan yung anak ni Tenga, buntis na. Bale ang naka-stud pala dito guys, yung bower ni Uncle Gito, yung pinupuntahan natin dun sa kabilang area na nag-aalaga din ng mga upgraded goats. So yung mga kambing niya is for meat purposes. Bale nagbebenta siya ng mga kambing live weight. So ayan, kinross natin siya sa bower, titignan natin kung ano yung magiging resulta. Lumalapit oh. So ayun, mainit ang panahon ngayon, kaya ito, binalik na rin natin yung mga tsabo natin dito sa kanilang kulungan. Ayan sila. Bale itong isa, dalawa na yung itlog niya. So hintayin pa natin ito ilang araw kung magkakaroon pa siya ng itlog. Kasi nga yung mga naunang eggs niya, nilagay na sa incubator. So ito, doon na lang siya para matuto siyang maglimlim. Tapos itong ating benja, yun nga, naglulugon. Ayan. Lugon pa siya. Kaya hindi muna natin siya laging hahawakan kasi pag naglulugon yung mga ganitong manok, masakit ang katawan ng mga yan. Tapos yung ating mattled na hen. Ito rin ng itlog na to eh, ayaw na magpasampa ulit. So hintayin na lang ulit natin siyang makondisyon, tapos papasampa natin dito sa ating black mattled. Tapos guys, pakita pa natin tong mga iba nating alaga. Oh. Ayan. Ito kay Erpat to, yung mga manok niya. So pag sisiw sila, nandito sila sa kulungan kasi nga maraming predator dyan sa labas. So mas safe sila dito compare dun sa nakagala sila, kasi nga natry na before na nakagala yung mga ganito, hinahabol ng predator yung may mga aso, mayroong mga daga. So mas safe sila dito. Tapos yung ating Japanese Bantam, ayan, hindi nga lang siya short legs.
Color black. Di ko alam kung anong tawag dito sa color na ganito. Yung red ang leeg, tapos black yung katawan. Tapos itong ating mga ducklings, oh, ang cute nila. Ayan. Ilan ba sila? 2, 4, 6, 6. Tapos syempre may mga sisiw pa rito. Ayan. Ayan, pakita pa natin tong iba. Ayan, yung buff natin, oh. Uhaw na uhaw. Tapos may dalawang itlog dito sa taas. Ayan. So, hindi pa naman natin total in out tong Japanese Bantam kasi nga kahit papaano cute pa rin naman sila. At saka hindi naman tayo sasali ng show. Ayan. And that's all for today, guys. So see you next time, guys. And shoutout po sa ating mga subscribers at sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel. And kung bago ka dito, don't forget to like, share, comment, and subscribe to Entongs World channel and hit that notification bell para update ka sa ating mga next YouTube upload videos. Ingat po kayo lagi. Happy farming. Bye-bye!